Hi! Kumusta mga kaibigan? <laughs> Kumusta naman ang buhay-buhay natin dyan? Welcome or welcome back sa aking YouTube channel, Imelda Tampus Official. Ngayon may pahabol tayo na natanggap na gift. Ito'y galing sa insurance company ni Lolo. Taon-taon kasi nagbibigay sila ng gift sa mga caregiver ng kanilang kliyente. Kaya ako din taon-taon, may mga natatanggap din ako. Samahan niyo ako. Tingnan natin kung anong laman. Ang laki ng supot, oh. <laughs> Charan! Laki. <laughs> Isa siyang kumot. Kumot. Ano pa naman to, guys? Mamahalin na tatak. Tatak siyang Vardinon. Dito sa Israel, mamahalin na tatak itong Vardinon. So, tingnan natin. Buksan natin. Hindi kasi ako nakalugar kanina kasi busy. Kaya gabi na akong nag-open ito. Tinabi ko muna to kasi maligalig ang aking alaga kanina. Kailangan ng attention. So, yan. Ako, maganda pang winter kasi ano siya eh. <laughs> Yung ano ba tawag nito? Yung malambot na parang parang ano ba tawag yan? <laughs> Basta balahibo yun eh. At saka meron siyang, oh, may ano pa siya oh. May kasama pa siyang key holder. Ba, chachal. May key holder pa. Tingnan natin. Oh, hindi ko matanggal. Ayun. See, ang cute naman. Mm. <laughs> Diba? So, meron naman ako ng kumot para sa winter.
Di ko na buklatin guys kasi malapad to eh. Nakakatamad mag-ano. Basta ganito na. Nakita nyo na. Verdinon. Verdinon pala. Yun. So yun lang guys. Pinakita ko lang yung panibagong blessing na natanggap ko galing sa insurance ni Lolo. Hanggang dito na lang. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ng aking ina-upload. At maging friend na kita. Ingat lagi. Babush! So.